Mga bata, naranasan mo na bang matakot o malagay sa panganib? Ano ang ginawa mo? Sino ang tinawag mo para tulungan ka? Sino ang tumutulong sa'yo kapag may problema at may kailangan ka? Sa kwento natin ngayon, malalaman natin sino ba ang palaging tumutulong sa atin. Kapayapaan mga bata, halina at ating pakinggan ang kwento mula sa Biblia na may pamagat na Tinulungan ng Diyos si Saul, na ating mababasa sa Unang Samuel 11:1 hanggang 15.
Noong unang panahon, may isang bayan sa Israel na tinatawag na Jabes Gilead. Isang araw, dumating ang isang masamang hari na si Nahas na taga-Amonita. Sinugod nila ang bayan at pinilit ang mga tao na sumuko. Ngunit ang kondisyon ni Nahas ay, makikipagkasundo lang ako kung papayag kayong dukutin ko ang inyong kanang mata. Gusto kong ipahiya ang buong Israel. Nanginig sa takot ang mga taga-Jabes. Hindi nila alam ang gagawin. Kaya nakiusap sila. Bigyan mo kami ng 7 araw para humanap ng tutulong sa amin. Kapag wala kaming nahanap, susuko kami. Pumayag si Nahas. Kaagad nagpadala ng mensahe ang mga taga-Jabes sa ibang bayan. Hanggang sa makarating ito kay Saul, ang bagong piniling hari ng Israel. Nang marinig ni Saul ang nangyari, ay sumakanya ang espiritu ng Diyos. Kaya't pinuspos siya ng tapang at nagsiklab ang kanyang galit. At siya'y kumuha ng 2 baka at pinagpira-piraso ang mga iyon. Pagkatapos ay ipinadala sa buong Israel at iniutos na ipakita sa buong Israel na may ganitong bilin at babala. Ganito ang gagawin sa mga baka ng sinumang hindi sasama kay Saul at kay Samuel sa pakikidigma. At ang pagkatakot sa Panginoon ay dumating sa bayan. Kaya silang lahat ay nagkaisang sumama sa labanan. Tinipon ni Saul sa Bezek ang mga tao at binilang ang mga anak ni Israel na nasa 300,000 at ang mga lalaki ng Huda na nasa 30,000. Ito ang sabihin ninyo sa mga taga-Jabes Gilead. Bukas ng tanghali, darating ang magliligtas sa inyo. Nang marinig ito ng mga taga-Jabes, natuwa sila. Kinabukasan, hinati ni Saul sa 3 pangkat ang kanyang mga mandirigma.
Nang mag-uumaga na, pinasok nila ang kampo ng mga Amonita at sinaktan nila ang mga ito bago tumanghali. Ang mga natirang buhay ay nagkanya-kanya ng pagtakas. Pagkatapos nito, itinanong ng mga tao kay Samuel, "Nasaan ang mga nagsasabing hindi si Saul ang dapat maghari sa amin? Dalhin ninyo sila rito at papaslangin namin." Ngunit sinabi ni Saul, "Huwag! Isa man sa atin walang mamamatay, sapagkat sa araw na ito iniligtas ng Panginoon ang buong Israel." At sinabi ni Samuel sa mga tao, "Magpunta tayo sa Gilgal, at dooy muli nating ipahayag na hari natin si Saul." Lahat ay sama-samang nagpunta sa Gilgal at kinilala si Saul bilang hari. Pagkatapos, naghandog sila sa Panginoon ng mga haing pangkapayapaan at nagdiwang silang lahat.
At dito nagtatapos ang ating kwento. Mga bata, sino ba ang tumutulong sa atin kapag may problema at may kailangan tayo?
Tama! Ito ang ating Diyos. Siya ang palaging tumutulong sa atin. Alam mo ba na pinadadaan ng Diyos ang tulong niya sa atin sa iba't ibang tao? Ginagamit ng Diyos ang ating magulang, kapatid, kaibigan, guro at iba pa para ipadama ng Diyos na gusto niya tayong iligtas at tulungan araw-araw.
Narito ang mga aral na dapat nating matutunan.
Una, ang Diyos ang nagliligtas at tumutulong. Ang Panginoon ang nagligtas sa bayan ng Jabes Gilead sa pamamagitan ni Saul. Natakot man sila pero tinulungan sila ng Diyos. O mga bata, kapag natatakot ka o may problema o kaya may exams, manalangin ka at humingi ng tulong sa Diyos. Hindi mo kailangan matakot. Kasama mo siya. Ikalawa, makinig at sumunod sa Diyos. Nang mapakinggan ni Saul ang balita sa Jabes, siya ay napuspos ng Espiritu ng Diyos at sumunod para tulungan ang kababayan niya. Mga bata, kapag may narinig kang aral sa pagsambang pamana at Bible story o tinuro ni teacher, nanay, o tatay na galing sa Diyos, pakinggan mo at sundin ito. Panghuli, maging matulungin. Nagtagumpay ang Israel dahil nagtulungan silang lahat sa pamumuno ni Saul. Sa bahay man, kung kaya, tumulong tayo sa gawaing bahay. O kung sa paaralan, makisama sa kaklase, sa group work, at maging matulungin.
At tandaan, dapat tayong matutong magpasalamat at kilalanin ang Diyos sa pagliligtas at pagtatagumpay na ginawa niya sa atin.
Panuto. Hanapin sa puzzle ang mga sumusunod na salita mula sa kwento. Maaaring pahalang, pababa, o palihis. Ang ating memory verse ay nakasulat sa Psalm chapter 29 verse 11, New International Version. The Lord gives strength to His people.
Tandaan mga bata, ang lakas natin ay mula sa Diyos. Maraming salamat sa inyong panonood mga pamana. Hanggang sa muli, paalam, Mispa!